Hello, hello guys. Good morning. Welcome to my vlog. For today's video guys, magluluto tayo ng giniling na may gulay. Meron tayong sayote at saka carrots. Guys. Ito yung giniling natin guys. So, giniling na baka. Panahin natin yung isang namas. Sibuyas Ay. Tapos ilagay natin yung

ito ang ulam nanay ngayon guys gulay sa mga amo namin tayo ni. pag mag golden na siya guys saka natin ilagay yung giniling na baka Mga guys, with you. Mga brown brown na siya guys. natin ang ating wala ka ng guys. Saya mo lang sili. natin ang ating gumiling na maka guys. Para na Ipan na muna natin siya guys para maluto siya. Yan na guys, after 5 minutes, luto na ang ani. So, na natin ang ating gulay guys. Ayan. Pagsabay-sabay na natin. This is my own version, guys. Huh? Let's make it. let guys. black pepper something something asin ito something toyo wala tayong ano guys ay stifle toyo lang ilagay natin at yun natin mixing, mixing. Alagyan pala natin kunting magic sarap guys para may lasa. kunting lang. Saka kunting lagyan natin kunting tubig para maluto yung gulay. mix lang natin. Hayaan natin. I-mix natin. Tapos, takpan. Hayaan natin maluto. Ayan na guys. Luto na. Ready to eat na guys. yan Ang sarap pala guys try nyo to guys murang ulam lang makatipid kayo dito guys yan bye bye god bless everyone